Ilang beses napaiyak ang dalaga sa panayam sa kanya ng TV host, actress at content creator na si Toni Gonzaga para sa YouTube channel nitong Toni Talks. Hinding-hindi makakalimutan ng kapamilya singer-actress na si GIGI de Lana ang pinakamasakit na salitang sinabi sa kanya ng yumaong ina. Sa isang bahagi ng vlog, napag-usapan ang tungkol sa mga magulang na walang sawang nagpapaalala at nagpapayo sa mga anak para ikakabuti ng kanilang buhay. Alam mo, yung mga sinasabi sa atin ng mga magulang natin, hindi natin makakalimutan yan. The good and the bad. Ano yung pinakamagandang nasabi sa'yo ng mami mo? Naalala mo? Ang tanong ni Toni kay Gigi. Lagi ka magdasal, lumingon ka sa pinanggalingan mo, mahalin mo lahat ng taong nakapaligid sa'yo. Ang tugon ni Gigi. Sunod na tanong ni Toni sa dalaga, pero ano naman yung di mo malilimutan na nasaktan kang nasabi sa'yo ng nanay mo? Sana hindi na lang kita pinanganak. Sana nung nasa tiyan pa lang kita, pinatay na kita. Ang nakakagulat na revelasyon ni Gigi tungkol sa pag-uusap nila noon ng inang si Imelda de Lana. Bakit niya sinabi yun? Ang tanong uli ni Toni sa singer-actress. Paliwanag ni Gigi, nung time na yon, naging pasaway ako lalo na nung nag-start ako naging teenager. Nauna rito, inamin ni Gigi na napakasakit pa rin para sa kanya ang pagkawala ng kanyang nanay. Sa ngayon, Ate Toni, hindi ko alam, para akong naliligaw pa rin until now, lalo na nung nawala ang mom ko. At saka nung nawala si mama, yung mundo ko sobrang bigat, para akong inalisan ng kaluluwa sa katawan ko. Kasi siya lahat every time na kumakanta ako. Siya yung motivation ko para sa kanya lagi. Until now, anya pa. Ang huling pag-uusap daw nina Gigi at ng namayapang ina sa pamamagitan ng video call ay noong nasa Canada siya kung saan may concert siya kasama ang Gigi Band at nakitang hirap na hirap na ang ina dahil bloated na ito sa sakit nitong cancer. Pagkababa ng cellphone ay naligo na si Gigi at nanalangin siya ng Lord, okay na po, kunin mo na siya. Nagulat si Toni, ha? Bakit mo sinabi yun? Hirap na hirap na siya, Ate Toni. Alam mo yung face niya, namamaga na, in pain. After ko maligo, may tumatawag na pagkasagot ko, lahat sila sa kabilang linya, lahat sila nag-iyakan na. Alam ko, garalgal na ang boses. Shock ako, andin yung mama ko, nawala na. Pigil ang luhang sabi ni Gigi. Yun yung huling sinabi mo kay God. Okay ka na, paalala ni Toni. Pero nung nawala, hindi pala. Hindi ako okay. Hindi ako okay, naging emosyonal na. Until now, sinisisi ko kasi ang sarili ko, ate. Kung bakit lumalala ang cancer ng ganyan. Kasi wala akong pera una, hindi ko siya mapapagamot. Isa lang ako at siya lang din yung lakas ko. Siya lang, umiiyak na pahayag ni Gigi.